Hello guys, uh, welcome back to my channel. Today is uh, February twenty-eight, two thousand one. It's a uh, Sunday morning. Samahan niyo ako, maghanap po tayo ng ano, gagamba. <laughs> Dito sa aking paligid ay meron po kaming uh, tanim dito. Okay. Like uh, saging. Tapos may mga lagundi. Tapos meron po silang tanim na kamote, kamoteng kahoy, papaya. Yun, kawayan. Yung tinatawag po nilang uh, bayog. Yan, yan, may saging. Saging, yan. Ganap po tayo ng tinatawag na gagamba. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. No, maghanap lang tayo ng gagamba pero hindi natin sila paglalabanan. Papakawalan din natin sila mamaya. Maghanap tayo ng ano, pwedeng mapaglibangan. Maghanap tayo ng gagamba. Kadalasan nagtatago yung mga gagamba sa mga dahon ng mga tuyo, ganyan. So hindi tayo nakakatiyak na meron po tayong makitang gagamba. Pero itatry lang po natin na maghanap tayo ng mga gagamba. Hindi tayo nakatiyak. Pero ito meron po ako nakitang uh, tuyo na dahon ng papaya. Subukan po natin na magtingin. Dahan-dahan lang po tayo, baka sakaling may nakatago na gagamba. Tapos yan, kukunin natin pansamantala, pero papakawalan din natin after ng ano, pagka makakita po tayo. So dahan-dahan lang po tayo. Wala po tayong makitang gagamba. Kadalasan po kasi mga best friend, mga gagamba nagtatago yan sa mga tuyong dahon, ganyan. Nung bata pa kasi ako nun, madalas kami naglalaro ng mga gagamba. Bali yun, nung panahon ng bata pa ako nun. Pero sa ngayon hindi na ako naglalaro.
Paano masabi?
<laughs> Hindi na tayo pwede dyan. So wala, wala akong nakita. Oh, Check natin ulit. Wala. Yun, yun, yun. Parang gagamba rin yata yun.
Hindi totoo yan.
So wala. Tingin tayo sa kabila. Dati kasi nung bata kami, ang palatandaan po namin na, na may gagamba eh may sapot.
Bola lang yan.
Check lang natin kung mayroong gagamba rito. Wala. Negative. Wala tayong makitang gagamba. So wala na po tayong makitang ibang dahon ng saging na tuyo. Huwag lang tayo makakita ng mga insekto, ganyan. Delikado yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yan. So, wala. Tingin-tingin tayo dito sa mga... So, bali wala po tayo nakitang gagamba dyan. Lipat po tayo sa kabila. Meron pang isang puno ng saging dito. So, check lang natin. Isa-isahin lang po natin. Ano? Dahan-dahanin lang natin. Kung meron tayong makitang gagamba. Wala. Wala po. Wala, wala. Wala tayong makita. Okay. Dati guys, sa nung nakaraan, meron pong ano rito, pugad ng ibon dyan dati. Nung napisan yung ibon, ay no.
Kung kinakailangan magpaliwanag, edi puntahan natin.
Kadalasan kasi mga gagamba nagtatago dito sa dahon-dahon. Meron pang mga ibang mga mga puno ng saging dyan sa kabila, pero hindi na natin sakop yan. So bali dito lang tayo. Ito yung mga lagundi. Tapos sa uh, puno ng kawayan. Tapos sa uh, puno ng papaya. Yan. Yun, meron akong nakitang dahon na may sapot. Check lang natin. Baka sakaling may kunin ko yung dahon. Yan. Yan. So yun po ng mga best friend, bali meron po tayong kinuhang dahon na tuyo. Tingnan lang po natin kung uh, meron pong laman na gagamba rito. Check lang natin kung meron. Malas tayo ngayon. Wala palang gagamba yung nakuha natin yung dahon kanina. So meron na naman akong nakita, meron na naman akong napansin. Kung sakaling, ayun, sana may gagamba rito. Tingnan lang natin. Walang gagamba. So parang nabigo yata tayong makahanap ng gagamba. <clears throat>
NANI?
So yan po ano, wala tayong magagawa. Wala talagang makita. Walang gagamba. Pero hindi pa rin tayo, meron tayong nakitang ano rito. Actually mga kabis friend, galing na tayo dito kanina. Pero hindi pa rin tayo susuko na baka sakaling walang makita o kaya ano. Sana ay may makita po tayong mga gagamba rito. So siguro hindi naman magalit yung may-ari na pitasin natin itong dahon yan. So dalhin ko lang to dito sa lamisa.
So ayan po ano, mga best friend, bali unti-unti nating uh, bubuklatin ang yung dahon na to. So pinutol na lang po natin yung sanga ng ampalaya, ayan pala. So bali pinutol ko na lang po yung sanga ng papaya. Bali kinuha na lang po itong tuyong dahon. At uh, check natin kung meron po tayong makitang gagamba. Buklatin ko lang po ng isa-isa. Isa-isa. So, yan. Pero susubukan pa rin natin na maghanap dito kung meron talaga. Huwag tayong uh, mawalan ng pag-asa. Kung sino pa yung mga hindi nakakita ng gagamba.
Ayaw nyo pang aminin.
Yung mga gagamba na pang pinanglalaban nila dati, ano. Papakita ko lang sa inyo kung sino yung mga hindi pa nakita ng mga gagamba na pinanglalaban nila. So wala. Bigo tayong makahanap ng gagamba.
Hayop ka! Bullshit ka! Yes! No!
Ano mga best friend, bali sisingit ko lang nga pala. Uh, tulad ng inyong uh, nakita nung nakaraan sa F B ay uh, tanggap ko na nga po pala yung uh, Google AdSense PIN nung uh, nakaraang linggo pa. So bali hindi ko siya natanggap ng personal o kaya nakuha ng personal. So in-address ko siya sa amin sa Pangasinan. So nung dumating na po yung uh, Google AdSense PIN ko sa Pangasinan, uh, sinabi ko dun sa kapatid ko na paki-open na lang yung PIN. Picturean nyo yung, yung laman ng uh, sobre na yon. Tapos send niya sa akin. So, nakaraang week pa, uh, dumating na doon sa bahay namin yung ano, Google AdSense. So yun yan po yung nakita ninyo. Bali, hindi ko pa nahawakan niya ng personal.
Paano masabi?
Bali, pinicturan po ng uh, kapatid ko. Sinend lang sa akin, tapos saka ko na nilagay po yung pin doon sa dapat na paglalagyan. <laughs> Naprobahan naman na yung ano, yung nailagay nating uh, pin ng channel natin. Pwede na tayong ano, pwede na tayong kumita. Kaso nga lang, wala pa, hindi pa pwedeng i-withdraw yun dahil malit pa.
Dapat ay nasa one hundred dollars ka pataas. Pero kapag ka mababa pa, hindi ka pa pwedeng ano, mag-withdraw. Na-share ko lang siya kahapon, gawa ng may nadaanan akong post about sa dun sa isang vlogger din natin na naiyak siya dahil uh, na-receive na niya yung kanyang PIN, Google AdSense PIN. Meron siyang mga mga natutulungan, mga tao ganyan. Shinare niya. Nung nakita ko yung shinare ko din yung kanyang video, so naiyak po talaga siya dahil yun yung inaantay niya, yung kanyang PIN, Google AdSense PIN. So, two days nang nakaraan, pag-check ulit doon sa post niya, nasa umabot na siya ng two million views. <laughs> So ganun, so ganun pala kabilis ng views nung ano kapag ka shinare mo, maraming nanood siguro kaya umabot kaagad ng two million. Kulang-kulang two million na, eh, three million na siguro yung views niya. Mamaya check ko yung uh, kanyang uh, video. Uh, nung napanood ko yun, ang ginawa ko, yung sinend sa akin na picture nung uh, kapatid ko, ang ginawa ko din naman, edit ko ng konti tapos pinost ko rin sa Facebook. So sa katunayan ay hindi ko sana i-post yun.
Bola lang yan.
Gawa ng uh, nakita ko yun, na, parang na-inspire lang ako. Parang i-share ko rin sa iba. Maisipan din nila na gumawa ng video at uh, makatulong din sa kanila, di ba? Kumbaga, eh, extra income. Uh, kung talagang ipupursige ko talaga tong uh, paggawa ng uh, videos, ganyan. Hindi ko naman to ginagawa dahil para kumita lang. Ginagawa ko lang para i-share ko lang yung mga mga nangyari sa buhay ko, ganyan. Siguro kapag uh, wala nang walang wala na talagang trabaho, ganyan, maaaring uh, gagamitin ko na rin tong ano, YouTube para pagkakakitaan natin. So sa ngayon po naman ay meron meron pa naman akong uh, pinagkakitaan, pinagkukuha ng uh, source of income. Hindi ko pa muna pupursige itong ano, pag-YouTube. Kapag ka meron akong naisip na video ganyan, doon ko lang uh, gagawa ng video at i-upload sa YouTube. Pero hanggat uh, meron pa akong trabaho, hanggat uh, hindi pa gaano kumikita yung aking uh, mga videos, so sa trabaho na lang muna ako nakapokus. Uh, na-monetize na rin tayo, so kulang na lang ay ipupursige na lang kung sakaling talagang gagawin ko talagang hanap buhay talaga yung pag-YouTube. Ikalawang source of income ko na lang itong ano, pag-YouTube. So kung napunta ako sa ibang lugar, hindi ko nga uh, kukunan ng mga videos para hindi, hindi sa parang ipagmamayabang, no? Kumbaga i may papakita lang yung mga lugar na gusto ko lang i-share about dito sa kung saan ako nagsimula, ganyan, di ba? Sinasabi sa akin, yun, kumikita na si Ariel ng ano, sa YouTube, sabi ganyan. <laughs> Nag-umpisa pa lang ako, sinabihan ako na kumikita na daw ako eh. So yan, natapos na po natin yung one thousand subscribers, tapos four thousand watch hour. Tapos na po tayo doon. I-apply na po natin yung uh, requirements kay ano, Y T para ma-monetize tayo. No October fifteen, na-monetize na po tayo. Tapos nung December, nag-email si Google, uh, pinadala na daw yung PIN. December nineteen, mga ganyan yata nung na-receive ko yun, two thousand twenty. Halos okay na lahat, no? Bali, sahod na lang inaantay. At uh, trabahuin ko na lang yung paggawa ng video para tayo kumita rito. So, meron pa akong trabaho sa ngayon kaya hindi ako makapokus sa paggawa ng uh, mga video. So, balang araw baka kung sakaling uh, maisipan ulit tayo mag, uh, mag-abroad. <laughs> Kasi I-request na ako ng uh, dati kong uh, boss doon sa pinagtatrabaho natin sa Saudi dati. Nag-open na ulit sila kaya malamang baka makagawa tayo ng uh, maraming mga videos ganyan. So na-monetize na tayo, bali uh, ang gagawin na lang, nandiyan na yung tools eh, nandiyan na, di ba? Nandiyan na yung camera, nandiyan na yung YouTube. Ang kulang na lang ay tatrabahuin na lang natin yung ating uh, pag-YouTube. So hindi pa natin maipuporsige kapag uh, siguro kapag uh, wala na talagang ibang pagkakitaan, baka ipuporsige ko na rin itong uh, YouTube. So ayan po ano, dyan na po muna tayo nagtatapos sa ating uh, video. Sana ay uh, kahit papano na nabigyan ko po kayo ng konting idea. Kung gusto ninyong um, gumawa rin ng sarili ninyong video o kaya sariling uh, YouTube channel. Yun lamang po ang aking maibabahagi. So hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye bye.